Oh.
Strawberry flavor, oh.
Hindi ko
Sige, mag-comment-comment ka.
Nakikita niyo ba yung larawan na yan? Yan ay isang magsasakang nagsasaka.
Nagsasaka.
Naman, mga mangingisdang nangingisda.
Nangingisda.
Ito naman, deer na
Talon na may tubig. Nagnanakaw ng patis.
nagnanakaw ng patis. Yan, nakikita nyo na ba yung deer? Ito naman, nagtatanim ay mga mangtatanim
Ay di biro. Nagtatanim.
na nagtatanim kung saan hindi biro. Ito naman, manglalakad na naglalakad. Nonsense.
Ha? Paalis na kami dito.